Toni Rose Gayda hinimatay, di kinaya ang emosyon sa pagpanaw ng inang si Rosa Rosal. Ang pagkawala ni Rosa Rosal ay isang malaking dagok sa showbiz industry. Kilala siya bilang isa sa mga pinakaminamahal at iginagalang na personalidad sa larangan ng pelikula at telebisyon. Maraming artista at tagahanga ang nalungkot sa balitang ito. Lalo itong mabigat para sa kanyang anak na si Toni Rose Gayda. Si Toni Rose ang kaisa-isang anak ni Miss Rosa Rosal. Labis na dinamdam ni Toni Rose ang pagpanaw ng kanyang ina. Ayon sa ulat, hindi niya nakayanan ang bigat ng emosyon. Dahil dito, nawalan siya ng malay. Agad siyang isinugod sa ospital upang mabigyan ng atensyong medikal. Patuloy namang nagdarasal ang publiko para sa kaligtasan ni Toni Rose at sa kapayapaan ng kaluluwa ni Rosa Rosal.